Nanganganti yung buhok. What?
Malikot ha, para pogi ka.
Me.
Hmm,
Me.
Oh.
Tapos.
Opo, papagwapuhin ka po para pogi ka.
Kaya lalapit sa akin yung si.
Para lalapit din sa'yo yung mga chicks? Oh my God talaga.
Kurit talaga.
Pag ba kailangan magpapagupit, kailangan lalapit yung mga chicks? Naku po.
Kurit talaga ba?
Pogi ako eh.
<laughs> Pogi ka naman ah. Talagang pogi ka naman eh.
Bait ako eh.
Siyempre, dapat mabait ka.
Bait po ako.
Ha? Dapat mabait.
Kumakaibo pa ako.
Oo, dapat mabait ka.
Dapat
Kumakaibo pa ako.
kailangan maipo. Di ba sabi ni Tata Done?
Oo, dapat may po. Ha?
Saan nang popo ba?
Oo, ganon. Lalapit ang mga chicks sa'yo, ha?
Ba't ba gusto mo lumapit yung mga chicks sa'yo?
Meron na ako nun.
Meron ka na nun? Ilan?
Ang dami pa.
Five?
Ang daming chicks ba? Talagang bibo-bibo ka talaga, ha? Ano na lang, pagpag ni Kuya para malang pati, ha? Ano lang, di pa tapos yan.
Di pa tapos, Eli.
Pagpagin na lang natin. Bibong-bibo talaga eh.
Hmm.
Ah,
Ano ma? Ano ma?
Opo, sige na. Parang may gagawin pa si Kuya.
para poging-pogi.
Malikot.
Hmm. Nagalaw ko kaibigan. Ano nga, dali.
Malikot. Baka maputol yung ears mo.
Hmm, hindi ka na makakarinig, hindi ka na pogi.
Oh.
Hindi, hindi ka nang pipilitin, pinapapogi.
Oo, yung ears mo. Dahan-dahan ng Eli. Ay, baka wala ka ng ears pag uwi. Makikita ni Ma, wala ka ng ears.
Ano ba mo yan ba?
Oo, oh, baba mo na yan.
Dahan-dahan na, madali lang yan. Dahan na yan, dahan na yan.
Malikot.
May ang galing mo ganon? Nung ka ba nun? Oh my God.
Choco!
Ayun, magbalang na ako ng asa ba? Magbalang ako ng asa ba?
Love ka daw. Love ba daw siya?
Oo, siyempre.
Di ba?
Opo, love.
Yung aso niya? Yan yung pogi.
Siyempre, pogi ka na.
Sana all.
Siyempre. No?
Sana all.
Sana all.
Panis. Sasabi ko ng panis.
Panis sila sa'yo, no?
Ano pa pinasasabi mo? Pangit nun ah.
Hmm. Panis sila.
Lakas tama nun eh. Oh.
Oo, pogi ka na. Diyan ang tingnan mo sa salamin. Ay, pogi ba? Oo.
Oh my goodness.